Welcome to Hair Asia, mga madamdamin, celebrating thirty-five years of beauty. Kaya naman po, halina po kayo, silipin po natin ang kaganapan dito. Outfit check po tayo mga madamdamin at simplihan lamang po natin ang ating isuot, color black po. At habang hinihintay ko po kung sino pong maagang darating, speaking, ayan po si Lenny, siya po ang early bird, lagi po dito sa Team Reginians. At dahil may tagabantay na sa Lereo, tutungo na po tayo sa Encantadia. Siyempre kasama po natin ang ating driver na si Kagawad Ronel Tulio. Hello po! At yung aking ate, and of course, si Tricia Maxine Bautista at si Dadalin plus si Chocho and Sandra. On the way to Hair Asia, your truly Asia. Ayan, nandito na po tayo sa World Trade Center sa Pasay City. At pagbungad po natin sa entrada, ayan po ang mga madamdamin natin. Maraming maraming salamat po sa pagpipicture at na-recognize niyo po ako. At eto na po, pasukin na po natin ang mundo ng Encantada. Kaya halina po kayo. At pagpasok at pagpasok po namin, ayan po yung mga sumalubong sa atin, ang mga madamdaminians po natin, ang mga kapwa hairdresser po natin. At ako'y kinikilig dahil nga po super picture po sila at na-recognize po nila ako kaagad. At maraming maraming salamat po dahil sa inyo, sobrang tuwa at sobrang saya ko na na-meet ko po kayong lahat. Hoping mga madamdamin ay hindi lamang po ito ang isang beses or ang unang beses po nating pagkikita. Dahil nararamdaman ko na maraming beses pa po tayong magkikita-kita. Tayo pong lahat mga madamdamin. And after po ng picture-picturean, nakapasok na po tayo sa Encantada. At dito unang bumungad ang babaeng aas. At marami pa pong Encantada. So nadatnan na po natin ang fantasy makeup na fashion show po ng G M G. And sobrang daming tao po. As in malala. Sobrang saya po. At dito, meron pong pa-seminar. And after po ng seminar at fashion show, naglakad-lakad na po tayo sa Encantada para nang sa ganun mamit po natin ang mga sangre at syempre yung aking Luxley's family. And dito ay unang bumungad na isa sa napakagaling na educator ng Norien na si Madam Norwina. O pak, sino ka dyan? Dahil tanging ikaw ang siyang lahat. O pak, appear for the Jaya. At sa wakas nakarating din po tayo sa booth ng Luxley's Family, my Alpha Family. Ayan po silang lahat. Isa ito sa dahilan sa pagpunta ko ang mabisit po ang aking Luxley's family para suportahan po sa event na ito. Super enjoy po na nakita ko ulit po si Madam Rosario at si Sermon kahit nasa sasakyan po siya sa oras na ito. Pero nagkita din po kami dyan. After ko sa Luxley's Philippines, diretso po ako sa Cosmocare booth po nila. Ayan, syempre ang nag-iisang Miss Marivic. Oh, pak, ganda. Syempre, hindi magpapahuli ang dalawang bagets na ito. Syempre, sinuportahan ko po sila sa kanilang mga pilikmata. Ayan, from Maris. Thank you so much, Madam Maris, sa pa-freebies. At si Mama Eds, ayan, nanalo pa po tayo ng jackpot ng pablower. At maraming salamat sa pa-freebies. At sa mga oras na ito, lumabas na po kami dahil meron po kaming kasamang bata na hindi nakapasok na si Chocho. Mangyak-nyak niya pong maranop-ranop ni Rugu. So sa mga oras na ito, Nagutom po ang inyong madamdamin. Nagutom na po kaming lahat with my team Reginians. Anyari gusamol na akong samol ken. After natin nag-late lunch, ayan, syempre hindi naman po natin pahihintulutan na hindi po ako makadalaw ulit sa Quiapo Church dahil every time na pumupunta po kami sa Manila ay lagi po kaming dumadalaw sa Quiapo Church para magpasalamat at humingi ng tawad sa lahat po ng nagawa nating mga kasalanan. At syempre hindi naman po magpapahuli ang aking Bessie Wap. Bago po tayo umuwi ng Pampanga, bumili muna po tayo ng pampasalubong sa aking Bessie dahil susurprise po natin at papasyalin natin siya sa kanyang salon at kakainin po natin ang mangga, manggahan, plus yung pinatake out po nating Chowking. At nandito na po tayo sa kanyang parlor. Ayan po si Beshi Wap. Hindi pa rin nagbabago ang kanyang katawan, sexy at napakaganda. Kaya sa mga madamdamin po natin malapit sa Blumentritt, pasyal lamang po kayo dito sa aking Beshi.
Finally mga madamdamin, at nandito na po tayo at nakauwi po tayong ligtas sa ating mga tahanan. And maraming maraming salamat po, Hair Asia, your truly Asia. And time check po mga madamdamin, it's ten fifteen po ng gabi. So hindi ko po naiindak yung pagod, yung traffic sa daan-daanan dahil marami po tayong natutunan sa Hair Asia. At the same time, marami po tayong nakita at nakilala pa pong mga hairdresser natin. And eto po yung mga nabili po natin, na makyaw po tayo doon. At abangan nyo po sa aking mini vlog. Um, i-demo po natin, i-review po natin yung mga products. Yung iba po is uh, sponsor po at yung iba is galing po sa aking bulsa. So abangan nyo po yun and maraming salamat po mga madamdamin sa pagtangkilik at panonood sa aking mini vlog. Thank you, thank you so much mga madamdamin. God bless everyone and see you soon.